Maligayang pagdating sa Shinshiro sa lahat ng mag-uumpisa na mamumuhay sa Shinshiro. Umaasa na maging mabuting pamumuhay sa Shinshiro City. Ang video na ito ay ginawa ng Shinshiro City para malaman at ipaalam ang mga dapat gawin at mga tuntunin para sa tahimik na pamumuhay. Sundin ang mga tuntunin para sa mapayapa na pamumuhay. Noong taong 2005, Shinshiro City Horai-cho Tsukude Mura ay pinagsama ito ng Shinshiro City. Ang Shinshiro ay nahahati sa tatlong lugar, Shinshiro, Horai, at Tsukude. Ang lugar ng Shinshiro ay may munisipyo. Ang lugar ng Horai at Tsukude ay mayroong ding munisipyo. Ang lugar ng Shinshiro ay mayroong 84% na likas na kayamanan. Sakurabuchi Park, Horaiji Mountain, Yuya Hot Spring, Atera no Nanataki, Chiwa Valley, Tsukude Highlands, at iba pang maganda at makasaysayang lugar. Kailangang ipaalam sa munisipyo kung magbabago ang address o kung lilipat ng tirahan. Mga paraan ng pagbabago ng address. Kung ikaw ay maninirahan sa isang lugar, pagbabago ng address, at kung ikaw ay lilipat sa ibang lugar. Pwede mo rin itong ipaalam sa malapit na munisipyo sa iyong lugar. Ipaalam 2 linggo bago manirahan. Ipaalam 2 linggo bago lumipat ng lugar. Bukas mula Lunes hanggang Biyernes mula 8:30 ng umaga hanggang 5:15 ng hapon.
Ang mga mamamayan ng Shinshiro City ay may iba't ibang aktibidad at mga mamamayan ay nagtutulungan para sa katahimikan at kabutihan ng pamumuhay ng bawat lugar. Ang pagtitipon na ito ng mga aktibidad ay tinatawag na Gyoseiku o Ku, ang ibig sabihin ay administratibo ng bawat lugar o distrito. Maraming nakahiwalay na distrito sa lugar ng Shinshiro City. Mga aktibidad ng ginaganap ng mga distrito. Kung sakaling may lindol o sunog at iba pang sakuna at sa pagligtas ng buhay at pagtulong sa pagprotekta ng mga estudyante sa pagpasok sa paaralan. Nagdiriwang din ng Omatsuri at Ondokai ang bawat pamamayan. Malalaman din ang mga bagay na ginaganap sa Honoka, Diaryo ng Shinshiro, kailan ba na umiikot sa bawat bahay. Honoka, Diaryo ng Shinshiro, may mga pahayag din tungkol sa mga dayuhan na namumuhay sa Shinshiro. Mayroong clean station at tamang tapunan ng basura para mapanatili ang kalinisan ng iyong lugar. At ang mga aktibidad na ito ay kailangang gastusan. May dapat ka ring babayaran kung ikaw ay nakatira sa iyong distrito. Kung ikaw ay nakatira sa iyong distrito, makilahok o sumali sa iba't ibang aktibidad ng distrito. At kung sakaling may mga pangyayari gaya ng lindol, ang bawat isa ay magtulungan. Makilahok o sumali para sa magandang pagsasama ng bawat isa para sa ikabubuti ng distrito. Ang Shinshiro City ay may mga paraan sa pagtapon ng basura. May app Sang-aru sa smartphone. Kapag nakarehistro ka sa lugar ng tirahan mo, malalaman mo ang araw at mga paraan ng pagtapon ng basura. Madali lang at magparehistro po. Mga madaling paraan ng pagtapon ng basura. Magkaiba ang araw at oras ng bawat distrito sa pagtatapon ng basura. Ang pagtapon ng basura ay hanggang 8:30 ng umaga.
Ang ginagamit na plastic sa pagtapon ng basura ay mabibili sa mga supermarket o drugstore. Ang kulay ng plastic ng Shinshiro ay dilaw. Kung ang lugar na tapunan ng basura ay may net, ilagay ng maayos ang basura sa loob ng net para hindi kainin o ikalat ng ibon. Huwag isama ang mga basura na hindi masusunog sa mga masusunog na basura, gaya ng mga plastic bottle, botelya, at mga bakal at iba pa. Ang mga hindi nasusunog na basura ay maaaring itapon at nakatakda isang beses sa isang buwan sa bawat distrito, Sabado o Linggo. May nakatakdang araw at oras ang pagtatapon ng mga hindi nasusunog na basura sa bawat distrito o lugar. Sa mga hindi nasusunog na basura, ipagbukod ang uri ng basura bago dalhin sa lugar ng tapunan. Alamin ang paraan ng pagtapon ng basura sa app San-Aru. Ang basura na ang sukat ay mahigit sa 30 cm ay dapat na ikaw ang magdala sa clean center. May bayad ang pagtapon ng malaking basura. Dalhin mo rin sa clean center kung ang basura mo ay marami. Mga importanteng paalala sa mga tuntunin at asal na dapat sundin sa pamumuhay sa Japan. Iwasan ang malakas na pagsigawan o pag-uusap, party at pagtutugtog ng musika na maaari makadisturbo sa mga kapitbahay. Iwasan ang gumawa ng malakas na ingay o musika o awitan lalo na sa mga nakatira sa apartment. Mag-ingat sa pagparking o paghinto ng sasakyan. Kung ikaw ay magpark sa kalsada ng iyong sasakyan, alamin mabuti kung ang lugar ay maaari o hindi pwedeng parkingan. Tungkol naman sa buwis, kailangan magbayad ng buwis ang mga may trabaho at kumikita. Ang kinikita mo noong nakaraang taon ang babayaran mong buwis.
Depende po sa kita, maaari ring walang babayaran na tax. Binawasan ng buwis ang sweldo buwan-buwan sa bawat kumpanya. Maaari mong bayaran ng personal ang buwis kung ikaw ay may sariling trabaho. Maaari kang magbayad sa pamamaraan sa pagbayad sa post office, convenience store o app smartphone. Pwede ka rin magbayad sa bangko kung ikaw ay may account. Kailangan mo ring bayaran ang buwis ng lupa o bahay kung ikaw ay may-ari. Kailangan mo ring bayaran ang buwis ng sasakyan kung ikaw ay may sasakyan. Malalaman mo sa website ng Shinshiro kung kailan dapat magbayad ng tax. Ang pagbabayad ng buwis ay may Portuguese na lengguwahe sa munisipyo. Sa Japan, kailangan na magkaroon ng insurance na magagamit kung sakaling masugatan o magkasakit. Tatlong uri ng hoken. Ang insurance na binabayaran sa kumpanya ay Social Health Insurance. Ang insurance na binabayaran sa city ay National Health Insurance. At sa mga may edad na 75 pataas na binabayaran ay ang Elderly Medical Insurance. Kailangan po na magkaroon ng insurance. Kukunti lang ang babayaran kung sakaling masaktan o magkasakit kung mayroong insurance. May dalawang uri rin ng pagbabayad ng pensyon. Pensyon na kinakaltas ng kumpanya sa sweldo, na binabayaran ng mga taong hindi nagtatrabaho sa kumpanya o may sariling trabaho. Sa Japan, ang edad mula 20 anyos hanggang 59 anyos ay kailangan magbayad ng pensyon. Kung ikaw ay nagbabayad ng iyong pensyon, may matatanggap ka na pensyon kung ikaw ay tumanda at kung hindi mo na kayang magtrabaho o magkasakit. Karaniwan ang pagamutan ay sarado kung holiday o gabi. Pwede kang magpagamot kahit holiday o gabi kung kailangan mong magpagamot. Pwede kang pumunta at magpagamot sa mga klinika na bukas kahit holiday o gabi.
Sarado ang lahat ng pagamutan sa petsa August 15 at December 30 hanggang January 3. Kung gabi, pumunta ka sa klinika na bukas kahit gabi. Ang manggagamot ay mga sakit sa katawan o sakit ng mga bata. Tumawag sa telepono bago pumunta sa pagamutan ng emerhensiyang klinika o klinika sa gabi. Dalhin ang My Number Card at ang mga sertipiko sa kalusugan at mga gamot. Kung sakaling walang mahanap na pagamutan, tumawag sa Aichi Emergency Medical Information Center. Ituturo sa iyo ang pinakamalapit na pagamutan. Kapag may nangyaring sunog, tumawag sa kagawaran ng bombero o ambulance, idayal ang numerong 119. Kung naaksidente o may aksidente ka na nasaksihan at kung ito ay emergency, idayal ang 110. Ang lugar ng Shinshiro ay posibleng mangyari ang malaking lindol at delikado rin sa malakas na bagyo. Kasama rin ang lugar ng Shinshiro na maaaring mangyari ang malaking lindol. Maraming beses at pinsala ang iniiwan ng bagyo sa Shinshiro sa loob ng isang taon. Mayroong kagawaran ng pulisya at bombero at may bombero din ang bawat distrito. Ang bawat lugar ay may grupo ng Voluntary Disaster Prevention Council na kumikilos sa oras ng mga sakuna, pagliligpit at paghahanda ng mga bagay. Kailangan din nating alamin ang lugar ng Voluntary Disaster Organization malapit sa lugar ng ating tirahan. Malaki ang tulong kung sakaling may mga sakuna na mangyari. Sa lugar ng Shinshiro, ang mga paaralan ng elementarya at junior high school ang ginagamit na lugar na dapat puntahan kung may mga sakuna at depende rin sa mga biglang pangyayari. May mga tumutulong din mula sa munisipyo sa mga bawat lugar ng ebakwasyon. Alamin ang lugar ng ebakwasyon na malapit sa iyong tirahan.
Ginagawa rin ng paraan ng Shinshiro City na sagutin ang mga tanong sa iba't ibang paraan. Maglalagay ang munisipyo ng Bosai Musen kung ikaw ay magparehistro sa munisipyo. Ang Bosai Musen ay ang paraan para malaman ng mga mamamayan ang nangyayari, sakuna at iba pa. Malalaman din ang mga event at iba pang mga importanteng impormasyon na dapat ipaalam. Ang salita ay Japanese lang. Pwede mo ring i-download sa smartphone ang Shinshiro Bosai app at mababasa mo ang mga dapat malaman. Ang app ay nakasalin sa 10 lingwahe o salita. Pwede mo ring gamitin ang app para maituro ang paraan ng pagpunta sa pinakamalapit na evacuation site. Mag-download na po! Malalaman sa Shinshiro official website ang mga nangyayaring sakuna. Ang website ay nakasalin sa 6 na lingwahe o salita. May iba't ibang uri ng bus sa Shinshiro. Malalaman ang oras at sa website ng Shinshiro at may mababasa ring mapa ng bus sa munisipyo. Nakasulat ang oras sa bus station. Ang bus mula Shinshiro hanggang Toyohashi, ang tawag dito ay Shinpo-sen. Ang bus papuntang Shitaracho, ang tawag ay Taguchi Shinshiro-sen. Kapag sumakay sa bus, kailangan po may ticket ang bawat isa. Ang ticket ay matatagpuan sa pinto paakyat sa bus. Malalaman sa ticket kung saan ka sumakay. Huwag tuklupin at ingatan na hindi mawala. Pindutin ang button kung malapit na ang lugar ng bus stop na hihintuan.
Kapag huminto ang bus, bumaba sa pintuan na malapit sa harap ng bus. Ihulog sa lalagyan ang pera at tiket. Makikita sa harap ng bus ang numero at kung magkano ang pamasahe. Ang S-Bus ay bus na ginagamit sa lugar ng Shinshiro. Kahit saan ka sumakay, ang pamasahe ay pareho. Ang adult ay 200 yen at ang bata ay 100 yen. Kung ang bus ay walang stop button, sabihin sa driver ang lugar na ikaw ay bababa. May bus din mula sa Shinshiro papuntang Nagoya. Ang pamasahe, adult 1,000 yen, bata 500 yen. Sa munisipyo, sa first floor, may General Information Desk para sa mga dayuhan o foreigners. Pwede kang magtanong kung hindi mo alam ang mga paraan o kung saan mo dapat kunin ang mga kailangang papel. Bukas mula Lunes hanggang Biyernes mula alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Pwede kang magtanong sa wikang Portugal o Spain. Ang ibang lengguwahe ay ginagamit ang paraan ng pagsalin o translator. Sa Shinshiro City, may iba't ibang lengguwahe ang ginagamit para ipaalam o malaman. Sa SNS, nakasulat din sa wikang banyaga ang mga event at mga sakuna o kalamidad. Sa Shinshiro City, may mga klase din ng pag-aaral ng Nihongo sa mga dayuhan na hindi makapagsalita ng Japanese at sa makapagsalita ng konting Japanese. Alamin sa website ng Shinshiro International Exchange Association o tumawag sa mga interesadong mag-aral.
Ang Shinshiro International Exchange Association ay gumagawa ng paraan na magkaunawaan ang mga dayuhan at Japanese at makihalo sa mga kultura at aktibidad ng lugar. Malalaman mo ang mga event at impormasyon kung magrehistro sa line ng Shinshiro International Association. Malalaman din sa SNS ng Shinshiro International Association ang mga nangyayaring sakuna at kalamidad sa madaling salitang Nihongo. Magparehistro na po! Tungkol sa mga bagay na dapat alamin sa pagpalaki ng anak sa Shinshiro. Pumunta sa ospital at magpatingin sa gynecology kung naramdaman mo na ikaw ay buntis. Kapag nalaman mo na ikaw ay buntis, may matatanggap ka na nagpapatunay na ikaw ay buntis. Pregnancy Notification Form. Dalhin ang Pregnancy Notification Form sa Child Family Support Center at tanggapin ang Maternity Handbook. Pagsilang ng sanggol, iparehistro sa munisipyo ang araw ng pagsilang ng sanggol sa loob ng 14 na araw. Pagkalipas ng isang buwan, may pupunta at titingin sa sanggol galing sa Public Health Center. Kapag nasugatan o nagkasakit, dalhin ang health insurance kasama sa pagbayad. May matatanggap na benepisyo ang magulang na isa lang o may kapinsanan. Depende rin sa edad at mayroong kondisyon ang makakatanggap ng benepisyo. Dalhin ang beneficiary card, My Number at health insurance sa ospital para makalibre sa pagpagamot. Maaari ring tumanggap ang bata ng Child Care Allowance hanggang makatapos sa senior high school. Depende din sa bilang ng anak at edad ang pwedeng tumanggap ng Child Care Allowance. Kailangan magparehistro sa munisipyo para makatanggap ng Child Care Allowance.
May mga public kindergarten ang Shinshiro. Ang bata mula 3 hanggang 5 ang edad ang pwedeng pumasok sa kindergarten. Ang oras ng pasukan sa kindergarten ay mula 8:30 hanggang alas 3. Sa mga may trabaho na magulang, pwede ring mapahaba ang oras at pwede rin pumasok ang bata na may 3 edad na pababa. Sa Japan, ang isang taon ay mula Abril at matatapos sa susunod na taon sa buwan ng Marso. Kung ang bata ay papasok sa susunod na taon, kailangan na magparehistro sa Oktubre ngayong taon. Sa biglaang pagpasok, magparehistro 2 buwan bago ang pasukan. Kapag magrehistro at kung ikaw ay may trabaho, humingi ka ng work certificate bago magparehistro. Walang bayad mula 3 hanggang 5 anyos. Ang pagrehistro at mga tanong ay tinatanggap ng munisipyo. Sa Japan, ang elementary ay 6 na taon. Ang junior high school ay 3 taon. Ang elementary ay mula 6 hanggang 12 edad. Ang junior high school ay 13 hanggang 15 ang edad. Ang 9 na taon ay napakahalagang taon para sa kinabukasan ng mga bata. Pumasok sa paaralan para matuto at malaman ang maraming bagay sa pamumuhay. Sa Shinshiro, ang pagpasok sa elementary at junior high school ay paaralan na kung saang lugar ka dapat nakatira. Kung natapos na ang pagrehistro, pumunta 4th floor ng munisipyo, Education Council at doon mo ipa-enroll ang bata. Ang Shinshiro Elementary at Chisato Elementary ay may klase na Kibo na ang ibig sabihin ay pagturo ng madaling pag-aaral ng Japanese at mga bagay na dapat alamin sa pang-araw-araw na pamumuhay. Pumunta sa Education Council sa 4th floor kung gusto mong ipaaral ang iyong anak ng may Kibo na klase.
Sa mga bagong dating sa Japan at hindi pa marunong magsalita, mas maganda na pumasok muna sa klase na nagtuturo na may kibo. Tumutulong din ang paaralan na kahit konti mawala ang pag-alala sa pag-aaral at pamumuhay sa paaralan. Ang tuition at mga libro sa public elementary at junior high school ay walang bayad. Ang babayaran mo ay ang mga gamit sa pag-aaral gaya ng notebook at ang pagpunta sa ibang lugar, school trip, at iba pang aktibidad at pagkain. May mga beneficiary din para sa mga magulang na hindi kayang magbayad. Mayroon ding mga assistance system ang mga paaralan na pwedeng gamitin. May mga kondisyon ang paggamit nito. Kung gusto mong humingi ng tulong sa pagpasok ng bata, pumunta sa Education Council, 4th floor. Hindi lang sa Japan o Shinshiro City, kahit saang lugar ay may iba't ibang kultura, pag-uugali, pamumuhay, batas, kaugalian at iba pa. Hindi madali para sa lahat ang sundin ang mga batas. Sa pagsunod ng mga batas ng bawat isa ay para sa mabuti at katahimikan ng ating pamumuhay.